Dito kami ngayon sa Baler. Ngayon, may problema kami. Kasi durog na yung rubber damper ng motor. Kaya ngayon, naghahanap kami ng motorcycle repair para makabili. Kaso lang, mukhang sarado na. Wala na kaming makita. Eh, yun lang, hindi kami pwedeng tumakbo ng ganito kasi talagang durog na durog na yung rubber damper ng motor ko.
Oh, patay ng ilaw. Let's go to Baler. Tara. Ito yung aming sala, sir. <laughs> Welcome po kayo rito. Tara, i-house tour namin kayo. Ito po ang aming hagdan. Pababa. Medyo magdadahan-dahan lang po kayo. Sige na. Nag-aayos na kami. Uy, nagpalit na ako ng favorite jersey ko. <laughs> Favorite jersey ito. Wala, hindi. Ito talaga favorite ko talagang ano. Itong jacket na to, favorite ko talaga to. Kaya madalas nyo makita to sa ano. Halos ito pati yung ginamit ko dun sa Mindanao. Ayan, nag-aayos na kami. Paalis na kami. Dito na kami sa labas. Naayos ko lang yung mga dalahin natin.
Mainit pa, ma'am.
Oh, mainit pa yan. Pwede pagtag-sampu, paghiwalayin. Para ano, mailagay natin sa bag yung iba.
Oo.
Merienda and ride. <laughs> Habang mabagal tayo, bibili kami ng pandesal. Wala palang palaman to, tagti-tres ang isa. No, okay na rin, masarap na rin. Bagong luto naman. Yung bayan ng Roxas, no? Ayun, no? Ay, bumagal nga lang yung pacing ng biyahe natin dito. Oh, kawawa naman yung palaka, malo. Aw, aw. Ang sakit. Eh, sakit naman ng ginagawa sa palaka. Nakita mo, binabalatan tapos eh, no? Ayun. Teka. Ito, kabatuan to eh. Parang bayan-bayan lang naman ang dinadaanan natin, pero papunta rin lang tayo ron. Parang yung isa yata, bypass road yata eh. Pero pag bayan-bayan na lang tayo, mas okay naman eh. Kahit minsan maiipit tayo ng konti, hindi naman ganun katagal.
Roxas Isabela. Luna. Alicia. Alicia Isabela pa rin to. Ayan, tingnan natin yung ito parang bayan ng Alicia to eh. Santiago City, diretso. Dumaan talaga tayo ng bayan-bayan para ma-experience natin yung madaanan yung mga bayan nila. Mas maigi nga yung ganun eh. Tsaka mas malapit kasi pag nagbayan-bayan, kahit naman nung pumupunta tayo ng Bicol eh. 'Di ba? Yung bypass road ng papuntang Lopez, napakalayo, pero pag diniretso mo lang pala, ang lapit lang pala. Kaya dito na lang tayo. Medyo tsatsagay mo lang pagka minsan na nagta-traffic, pero mas okay na rin dito. Queen Town of Isabela. Echague. Ito yung tinatawag na Queen Town ng Isabela. Ang Echague. Eh, magandang tanghali. Ayun oh, refilling station. Pa-refill tayo ng tubig mga ka-Benzoe TV. Thank you. <laughs> Thank you very much. Oh, mabait talaga ng mabait ng tao sa amin. Lagi kami nakaka libre ng tubig. Tara. <laughs> Bait naman ni ma'am. Halos hindi na kami nabili ng tubig namin kasi tuwing magpapakarga kami nung yung plastic na binili ko sa Shopee, yung container na para pwede itiklop, hindi na kami pinagbabayad. So napakalaking tipid din namin sa tubig. Kasi sa totoo lang, isa sa malaking gastos din sa biyahe ang tubig. Kasi kung bibili ka lagi sa convenience store, sobrang mahal. Kaya ayun, naisip kong magbitbit nung ganong klase ng lagayan ng tubig, eh lalong mas malaki yung natitipid namin dahil bukod sa hindi na kami inaabot ng uhaw, kasi nahirap din bumiyahe talaga pag mainit tapos nauuhaw ka na. Yan ang pinakamahirap sa lahat eh. Ang ginagawa namin, nagpaparefill kami. Eh ngayon, ginagawa, hindi na nila pinagbabayad. Halos mahigit isang litro lang kami. Eh yung laman minsan napupuno namin, nagiging 3 liters pa, pero libre lang. So napakalaking tipid ng gano'n.
Ano ba to? <laughs> Uy! Ayun oh. Parang nakita ko na rin to dating tulay na to eh. Ayan oh. Lawak. Lawak ng kulay mocha na tubig. Ano kulay mocha siya oh. Ha? Parang 3 in 1. Di, pwede ka na mag-ano dyan. I like the taste of milk. As a matter of fact. Ano to, yung lugar na to is ano, Jones Isabela. Jones eh, no? Parang, bakit kaya naging Jones ang ano nito? Ano kayang history niya? Kung bakit naging Jones to? Don Antonio A. Vallejo. Public Market. Ang ganda tignan kapag kayong ano. O, tama, lumulubog pati yung mga sasakyan doon. Siguro nagwawasing sila ron. Yun, oh. Ganda sana bumaba dito, oh. Kaso lang, delikado kasi. Bibilis yung sasakyan. Ayun, oh, may daanan pababa ron. Man, may tatanong ako sa'yo. May isang puno, ano ang bunga? <laughs> Laos na. Gasgas na gasgas na eh. Di lang gasgas eh. Durog na durog na yung dalawang ano eh. Tanong. Ayun, oh. Tayong-tayo yung kalsada eh. XCX. Okay. Kain muna tayo, no? Alas 12 pasado na.
Hugas na lang tayo ng kamay doon. Ganda ng tinigilan natin. Oh, ano pa yung malamig pa. Lalayo-layo muna tayo bago ko mag-video. Mauubusan na ako ng hindi na talaga tayo ng naka-video yan.
Kuhanin natin yung burong eksena ng ganito kaysa sa takbong-takbo. Dami-dami naman natin takbo.
Ah, sa Madela.
Yeah, parang
Eh di nandito, hindi ano, Madela na to eh.
malapit na, ano na lang, parang 10 kilometers.
Oh. Hindi, may ano naman. Ayan oh, simpleng mga, simple lang, 'di ba? Pero tignan niyo naman oh, nature na nature lang oh. Parang napakasarap ng pakiramdam pag nandito ka sa lugar na to. Kasi, ayun oh, sarap sigurong tumira dun sa kubo na yun, mahal. Ayun oh.
Oh, ayan, may aratilis, oh.
Tapos dito, mag-aano ka lang. Ganda rito, no? Parang napaka, ano, napakatahimik.
Oh, may libreng aratilis pa.
Uy,
May libreng aratilis.
aratilis.
Oh, ayan.
Oo nga, ayan oh.
Alam mo ba yan ang pinag...
Oh. Oh, ganda oh. Ah. Tara. Ano?
Sila mo ba? Tuloy.
Eh, tayong dalawa na lang. 'Di ba? Ang ganda ng bridge niya. Hello! Andito kami sa bridge. <laughs> Bridge, ano bridge to? Masakit katawan namin. Ah, anong sa inyo sa mga pinupuntahan namin, 'di ba? Maganda. Oh. Ang ganda oh. Giant slide. Pagka pumunta ka doon sa tuktok, mag-umupo ka lang, diretso ka na ng tubig. Grabe, ang gaganda ng mga nadadaanan namin. DP, ano ibig sabihin ng DP? Down payment? Kanina paakyat, ngayon puro palusong naman. Yung talagang totally talaga na lusong. Ayan, tama yung truck oh. Hindi rin talaga lumulusong ng ano, mabilis. Baka hindi kasi kayanin ng preno. Pag gantong sobrang lusong. Hindi rin ako nagpi-free wheel sa ganto. Ah, segunda, segunda, sigurado yan. Siguradong sigurado yan. Kahit gaano pa kalusong yan. Basta segunda ka, kapit na kapit ang engine brake mo niyan. Ubusan ng ano, ubusan ng preno.
Katapos umakyat, lusong naman. Ayan, nasa baba na tayo, pababa ng pababa na. Parang pag nasa, napapansin mo, pag nasa mataas kang lugar, parang nabibingi ka. Ayun oh. Ayun oh, ganda dun oh.
Eh, mga ano sila, mga Aeta. Ay, ano mga Aeta sila.
Ah. Ayun oh, ang taas. Malabulong-bundukin pa rito sa lugar na to. Tara. Alis na tayo. Oo. Wow. Very epic ang views dito. Parang mountain province din talaga. Woo! Ayun oh. Oo, kita yung ano. Sayang di ko sila nakuhanan. Mga bata. Snake Road again. Ayan oh, <laughs> diretso ka dun oh. Nakita natin yung mga, yan yung mga tunay na original na mga Pilipino. Diba? Yan yung talagang pure ang lahing Pinoy talaga. Mga lahing Pilipino. Kasi tayo, may mga lahi na tayong iba eh. Ako, lahing ano ko eh. Lahing British, British Bulldog. Wow! Very epic ang view rito, no? Oh. Oh. Hello, hello. <laughs> Pogi. <laughs> Hello, hello. Saan?
Dinalungan, Casiguran, ayan, oh, 54 kilometer, Dilasa. Oo, ayun, Baler tayo eh. Pabaler to, bossing. Ah, thank you. Tama, pabaler. Pahinga muna tayo doon sa may tabing dagat, oh. Parang ito yung nakita ko din, yung mga gilid-gilid doon, ayun. Marami pang bulubundukin doon sa may lugar na yun. Siguro papunta ng Baler. Ah, nagpahangin lang kami rito. Ano lang kami ng simoy ng hangin.
Ganda, no?
Ano, okay ba?
Ang ganda din ano buhangin.
Taon, dahil naliligong bata doon, oh. Ayun, doon. Dahil bangka rito. Tsaka maganda rito, parang hindi maalon. May ginagawa doon. Ha? Ayan, oh. Coastal area, oh. Ah, mahilig kang maligo sa dagat, pwede ka na dyan, eh. Siko, siko. Wala lang, nag-e-enjoy. Nag-e-enjoy nga ako yung pag-anong-ganon tayo, eh. Pag-ano akyat baba, akyat baba. O, di ba? Talagang nakakapagod. Talagang talaga naman yun, eh. Pero andito tayo sa ano eh, andito tayo sa magagandang lugar naman na hindi natin laging napupuntahan. Kaya sabi ko nga, di ba? Oo, tsaka hindi mo akalain mararating mo to dahil wala naman, alam mo yung mga panahon na yun, parang hindi mo naman pinaplano na pupunta ako sa ganyan, pupunta ako sa ganun. Basta bigla na lang, ayun, parang boom, parang ganun. Nandito ka na. Wow! Ang ganda siguro dito sa dapit hapon, no? Ayan, no?
Napakaganda ng ano, talagang tabing dagat na siya, oh. Ang lakas ng alon, no?
Ha? Nagbibideo ako dahil mababasa yung cellphone.
Oh, sige. Ay, yun ang problema natin. Kung saka nandito na tayo sa ano, sa Baler. Ayan, oh, Halina Boulevard ka. Saka pa tayo inuulan. Ayun, meron tayo sisilungan doon. Ayun, oh, baka pwede ron, no? Ayan, marami naman palang sisilungan eh.
Wala lang naman.
Ayan, oh. Wala bang bubong?
Sila meron.
Ay, ito. Baka pwede tayo sumilong dyan, oh. Ayan, yan. Bukas ba? Ay, kaso aakyat pa tayo. Pwede, ayan. Parada na lang ako rito, oh. Sige. Ah, sayang, nandito na tayo. Saka pa tayo inabot ng ulan, no? Teka, diyan ka lang. Titignan lang ako doon. Wow, lakas ng hampas ng ano. Ang lakas ng hampas ng alon. Maliwaliwanag pa naman sana eh. Kaso lang, yun nga, biglang umuulan.
Maganda kasi kung makarating tayo dun sa ano,
Sa medyo malilim na, tas kung gagabihin tayo, wala na tayong magagawa. Di, tayo na lang natin tumigil ang ulan, tapos saka tayo bumiyahe.
ito, Baler. Hindi pa pala Baler yun, no? Kailangan natin malaman kung may papuntang Cabanatuan dito. Kasi yun ang hindi, oh, hindi. Wala naman yun, dire-diretso lang din yun. Kaso lang, tignan natin kung tama yung ano, pinupuntahan natin. Ayan, welcome to Baler. Oo, ayan.
Ayan mga ka-Benzoe TV, nandito kami ngayon sa Baler. Dito na kami inabot eh, tsaka ginabi na rin kami. Nasiraan pati kami. Although tumatakbo pa rin siya, kaso lang buti nga dito dito ko naramdaman na sira na rin yung rubber damper ng motor ko dahil sa sobrang dami ng inahon namin. Ayun, tsaka ayan, dito na kami sa tabing kalsada, dito na kami magpapalipas ng magdamag.
Hindi na kami mag-check-in kasi ang mahal dito.
Hindi na kami magche-check-in, laban. <laughs> Oo.
Hindi kaya ng budget.
Maayos naman yung ano namin, may sapin naman kami, may upuan kami. Tsaka balak namin kasi madaling araw rin naman kami aalis eh.
Hindi, depende kung ano oras magbubukas yung shop.
Yun nga lang, depende kung anong oras magbubukas yung shop na bibilhan ko ng pyesa. Pero blessing in disguise na rin kasi at least hindi kami nakadiretso ng papunta ng Cabanatuan.
Di dumiretso.
Naramdaman ko kaagad na durog na pala yung rubber damper.
Ang tindi na ng ano, ng kalsada papunta rito, non-stop.
Oo, grabe. Non-stop.
Talagang kaya nadurog yung rubber damper niya.
Akala nga namin tapos na eh, no? Nung sa may ano tayo, dun sa may Banawe, nung pagbaba namin. Sabi, uy, salamat, tapos na.
Hindi pala. Matindi pala dito.
Yung pala, meron din pa pala dito sa may pa, ano.
Tingin ko mas matindi rito eh, no? Kasi ano eh.
Hindi naman, mas matindi yung sa may Ifugao, pero non-stop naman dito. Talagang ano, sobrang
Yun nga kasi non-stop. Tsaka sikong-siko talaga yung mga
ano yun, sobrang ang tagal ng ahon mo.
slide na slide yung
Talagang ano.
haba.
Pero ganun pa man, eh, lahat naman talaga ng nangyayari sa mga rides, eh, meron din namang ano eh, meron din naman talagang mga dahilan. Kaya sa amin, kung ano man yung mga nangyayari sa amin, bawa hindi agad kami nakadiretso, tinatanggap agad namin yun, hindi na namin pinanghihinayangan na sayang dapat maaga kami umalis, sayang dapat. Hindi na, okay lang kasi talagang ganun talaga eh. May mga ano eh, may mga dahilan kung bakit nade-delay, kung bakit napapaaga. Kaya ayun, okay lang sa amin. Talagang sa pagra-ride talaga, may hirap, may sarap, may saya, may lungkot, may tulog kalsada. <laughs> Pero okay lang yun. Tsaka may gutom rin, syempre. Pero hindi, ang dami natin kinain kanina. Ang sarap na mga kinain namin.
Hindi na kami kakain kasi mahirap na.
Ayun nga lang, hindi na kami kakain ngayong gabi para hindi kami maging bloated.
Baka mamaya masira pa.
Okay na yun. So, kita-kits na lang tayo bukas. Syempre,
Ayun, kay ano pala, yung pangalan pala ni, buti nag-message si Ma'am Sophia. Ma'am Sophia, Sir Bernie, yun, si Sir Bernie pala yung pangalan, oh.
oy, kumusta kayo? Kinumusta namin kayo sa ano, nag-message din kami sa ano.
Kumusta na kayo? Kasi nag-message si Ma'am Sophia eh.
Kinukumusta namin kayo dun sa Facebook kung nasan na kayo. Kami, nandito kami sa Baler.
Pa kami sa Baler, inabot kami ng sama ng panahon.
Pero okay lang, ganun naman talaga eh. Ganun naman talaga yung mga rides na nangyayari. Ang importante, eh, huwag na nating ipilit yung hindi dapat pilitin. Katulad niya, pipilitin umalis. Buti hindi na namin pinilit.
Wala pati ipipilit kasi wala na, hirap na tumakbo.
Ayaw tumakbo. Ay, tumatakbo naman siya kaso lang hindi talaga pwedeng puwersahin.
Hindi na pwedeng iahon tsaka ilusong.
Kaya siguro babala na rin yun para hindi na kami tumuloy. Kaya salamat din sa motor ko kasi nagsasabi siya kung ano yung dapat gawin. So, see you tomorrow na lang. May bukas pa naman. Tsaka dito muna kami. So, ganun na lang.
Ingat-ingat din kayong lahat sa rides, yung mga kasabay namin.
Ma'am Sophia, Sir Bernie, tsaka yung, ano pangalan ng ano nila?
O, ingat po kayo.
Prime Club, yun.
Prime Club, ingat po kayo lagi.
Ingat po kayong lahat.
Tsaka salamat din sa inyo. Salamat. Dito na lang muna.
Kita-kita na lang ulit bukas.
Oo, magme-mekos-mekos muna kami rito. <laughs> Bye-bye. Yung motorcycle dito.